Dito po tayo sa pwesto ni Sir Jan. Alamin po natin ang kanyang mga asking price na kanyang mga gulay na tinda ngayong araw nito. Tulad po ng hagot, siling panigang, patolang palikpik, talong, pipinong puti, pati sophia. Yan. Sir Jan, good morning. Sir Jan, ano yung talong natin?
Propelica po.
Propelica. Magkano ngayon yung asking price ng Propelica?
Ay, 25 lang po.
Ay, mura no? 25 per kilo, 250 per bundle. Napakamura ng Propelica. Ito nga yung Sophia natin.
Kaya po ganyan, 20-20 lang po yan.
Bumaksak din, ano? Alos lahat ng gulay bumaba.
Opo, bumaba po.
Oh. Eh, yung pipinong puti.
25 lang din po yan.
Oh. Bumaba nga yung mga presyo ng ating gulay. Eh, yung sa patolang palikpik.
Patola po, 20, may 20, may 15, ganun.
20, yan. Bumaba din. Sa hagot natin isang big piece na ganyan.
Hagot po, 5-5 piso lang po ang bentahan niyan ganyan.
Oh, dati 10, ngayon 5 piso na lang. Ano?
5-5 piso lang.
Eh, yung siling panigang natin maganda.
Sa ganyan po, try meron pong 30, ganun.
30, yan. Medyo bumaba yata yung mga gulay natin, ano? Tapos matumal pa, ano?
Opo, opo. Tuma.
Yan, sa sobrang tumal, eh, bumaba pa ata yung mga gulay natin. Yan po si Sir Jan, ang ating isa sa mga poging sakadoro dito sa ating baksakan. Salamat, Sir Jan. Dito lang po kung maghahanap kayo ng papayang hinog. Isa lang po ang meron ditong magandang sakadora, masipag na sakadora, kundi kay Bunso lang, oh. Agaganda po ng papaya niya. Yan, oh. Araw-araw po yan. Bunso, magkano yung papaya natin hinog ngayon? Oh, yeah. Pag ibig sabihin ng magkano gusto, mura. Pero nasa ano yan? 200 per bundle, 20 per bundle. Depende na po kung sa pagtawad ng ating mamimili. Ito nga yung ampalayang ano, mistisa. 80, yan. Maganda yung mistisa nyo. Eh, pipino bakla mo, Bunso?
Bumaba din, 25, 30.
O, 25, 30, napakababa. Eh, yung mais mong dilaw.
15, 13.
Medyo bumaba naman yata, no? 15, 13. Sa puti.
Meron din, 25 naman.
Ha? 25 sa puti, 15 sa dilaw. Yan. Napakababa po ng mga presyo ng gulay ngayon dito sa ating baksakan. Yan. Salamat. Yan po ang pwesto po ni Madam Bunso. Ayan po, sa tapat po siya ni Tintin, no? Kung hahanapin niyo po. Yan. Matumal daw, matumal. Alos lahat, umaangal talagang matumal. So, balita ko, itong tao mo dito naghahanap ng girlfriend. Ah, talaga ba naghahanap ka ng girlfriend?
Oh, shout out tayo.
Oh, yan.
Oo daw.
<laughs> Oo daw. Ayan, oo daw. Ilan taon ka na ba?
Break na yan.
Oh, itin, kabe-break lang daw ng jowa nila. Naghahanap agad ng ano.
Oh. Ayun, nag-asawa na dahil nagka-break lang, gusto na mag-asawa agad. Oh, magbuti.
Tawa pala hanap, hindi pala jowa.
Oh, hindi na girlfriend, ano na, asawa na bunso.
Tawa, bubuhayin agad.
Oh, sige, yan. Sige, i-PM nyo lang po sa akin. Ayun. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, sa mga samahang kaibigan nating farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños, welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay April 9. Isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pag-update ngayong araw ng Martes. Tanungin po natin yung mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Tandaan niyo po, ang itatanong natin ay ang kanilang mga asking price o yung mga turing lamang ng kanilang mga gulay. Hindi pa po yan ang final prices. Bababa po po yan pag tumawad ang kanilang mga nangangalakal o kanilang mga suking mamimili sa kanilang mga gulay. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po ma-subscribe natin ang ating video habang pinapanood po natin para po naka-update po tayo araw-araw, wholesale by bundle sa mga gulay na dumadating po dito. Pwede din po natin i-like o share ang ating video para naman po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's i-subscribe na po natin at samahan niyo na po ako mag-update. Dito tayo sa pwesto ni Madam Santa. Wala si Madam Santa, si Elaine nandito dito. Alamin natin presyo ng kanyang mga kamatis, ang dami. Elaine, magkano ngayon kamatis natin? Gaganda oh.
Magkano yung kamatis mo ngayon per kilo?
18 po.
18. Napakamura pa yun. Saan galing to? Kagaganda. Oh. Bongabon?
Hindi po, kabalo.
Gabaldon. Ito pala yung ano, yung kamatis ng Gabaldon. Kagaganda po ng ano, kamatis ng Gabaldon, no? Makikinis, malalaki. Ayan, oh. Dami. Ayan na. 18 po ang per kilo ng ating kamatis ngayon. Dito po yan sa pwesto ni Madam Santa.
Opo.
Elaine, anong talong to?
Ano?
Mucho?
Opo, mucho. Hi, babes! Mucho! Talong!
<laughs> Magkano si Mucho?
25 po asking.
25 ang asking yan. Sa pipinong puti mo, ang dami oh.
Ayan po, 25 din. Ang asking, ayaw naman.
25, ayaw naman.
Darating lang.
Tinatanggihan. Eh, yung okra natin magaganda.
Ayan po sa harap, 65.
Ay, bumaba yata yung okra na.
Opo, 60.
From 85 ngayon, naging 60 na.
Ayaw pa.
Ayaw pa daw. Ayan oh, kagaganda naman oh. Ayun, Taiwan mo, magkano?
Pele, magkano ka ng Taiwan?
Wala pa.
75.
75 daw, 75. Ano to, mistisa ang palaya?
Opo.
Magkano yung mistisa?
80 na tuloy.
80 na tuloy. Yan. Ang permis lang po sa ating ano, sa ganda naman, <laughs> sa ating presyo yung ampalaya eh. Kaganda na nagpost kanina sa akin, no? Ang sumbalera ng ating baksakan. Meron silang ano dito, meron silang grupo na nagsusumba eh. Yan, yan, si Madam Peli, si Madam Santa. Yan, may intermission pa sila. Ayan, oh, bayabas. Madam, magkano na yung bayabas mo ngayon?
Baba ko yung 40.
Ang baba ng bayabas ngayon, no? 40. Ito kay Jenny, alamin ko lang yung ano, yung Ma'am Jenny, alamin ko lang yung presyo ng ating sibuyas na local na puti na malaki. Ito ganito big, magkano?
440.
440, 10 kilo yan. Eh yung good size natin, medium ba yun?
Ay, wala po akong medium. Big lang po rito.
Ah, biglang 450. Eh yung ano natin, good size natin pula?
Mga 400 po, 380.
400. Ayan, ang dami ng sibuyas. Oh. Maganda rin yung tindera. Eh yung ganitong kaso natin bawang?
720 po.
720. Ah, white garlic ba to?
Ano po, hindi.
Hindi, nakalagay kasi white garlic. 750 yan. Kala.
Pakairam ng walis mo saglit.
Okay.
Walis po.
Salamat.
Walis.
Ito kay Madam Cheche, meron pa rin siyang pechay. Ma'am Cheche, magkano pechay natin ngayon?
35.
Wow, ang ganda naman po. Mormon sumagot ni Madam Cheche, 35. Wala tayong labanos. Ay, labanos ngayon single, ano?
Mustasa?
Oo.
Wala po ngayon daw.
Wala no. Wala. Wala yata nakikita mustasa rin sa iba, no?
Opo, medyo mahirap ang mustasa.
Yan. Ayan po ang ating isa sa sexy tindera dito. Magaling po siyang pumorma manamit. Ay, ito, nakita ko to sa kaibigan ko. Sa kaibigan ko po. Ay, gaganda ng ano niya, oh. Patolang palikpik, oh.
Madam Lisa, magkano yung patolang palitpik mo?
Walang palikpik po.
Gagaganda. Oh.
28.
28 asking price. Eh, yung ano natin, okra.
Okra, 65.
65. Sa sigarilyas.
Sigarilyas po, 11.
1-1 yun. Salamat. Okay, busy-busy yung idol ko si Sir. Nung mga nakaraang araw po, meron po yung mga nagtitinda ng singkamas dito na bitbitin. Ganyan. Siguro mga tatlo po, tatlong pwesto. Ngayon po, wala na po. Isa na lang po talaga si Madam Lani. Pero pag sinabi natin singkamas na panghalo sa lumpiang sariwa, si Madam Lani lang po talaga nagtitinda. Alamin natin yung presyo ng kanyang mga singkamas. Tinakpan mo na, kinukunan kita eh. Huwag mo nang takpan. Maganda eh. Tinakpan na na.
Bye-bye.
Ma'am Lani, magkano yung singkamas natin ngayon na ano, panggulay, 45.
45 po, 45 hanggang 43 po.
Eh, yung bit-bitin natin singkamas na, 120.
120 po, 120 hanggang
Ikaw na lang ngayon ang nagtitinda ng ano ito, yung pinapapak na ano.
ako po ang natitirang matibay.
Oh, siya talaga ang pinakamatibay dito, the original at ang pinakamatibay na sakadora ng singkamas. And ang pwesto niya lang po, nasa dulo. Katabi po nila Boss J ng Gulay Bagyo. Salamat, Ma'am Lani.
Iniwan?
Ere, itanong natin. Taiwan yan, di ba? Yan Taiwan malaki big. Magkano yung Taiwan big natin ngayon?
35 po.
35? Yan. Eh, yung medium?
25.
25 yung maliliit.
Pare-pareho po eh, lahat yan.
Oh, pare-pareho siya. Eh, yung ano natin, kamote natin ube.
Pareho din po, 25.
25 yun. Buti dito sa iyo, hindi masyadong mainit, ano.
Hindi po.
Sa ibang lugar na napakainit eh. Oh. Yan, dito na naman ako dinala ng aking pa kay Boss J ko sa Gulay Bagyo. Boss J, nakunan ko kanina yung ano mo, maganda pala.
Yes, boss.
Ito, natanggal yung mask. Ayan oh. Oh, ngayon ayaw natanggal eh, no? Nakangiti pa siya kanina eh. Boss J, magkano yung repolyo natin ngayon?
2.8 po ang asking.
2.8 ang asking o ang touring price niya. Itong labanos natin.
150 po.
Yung wash natin carrots,
Wash na keros po to, 60.
60. Itong patatas po natin malalaki.
Patatas po natin, 650.
Sa ano natin, sa yote.
350.
Yan. Sa pechay bagyo natin, boss.
Pechay Baguio po, 30 kilo.
30 kilo. Ito ang sinasabi ko magandang ano. Ito.
Magandang dilag.
Magandang dilag. Nakunan ko kanina. Ayan. Oh, ayan. Ay, si Myra umimay ba to?
Bakla, lolo ko.
<laughs> Meron tayong ano tayo dito, alugbati. Magkano na boss alugbati?
Bumababa po, 30.
Ay, yaba. Bumaba na talaga na 30 na ngayon. Oh. Wala si kaibigan Norico.
Wala po, hindi nagtinda.
Okay, salamat. Wala yung mga namimili na. Ayan, tumalo. Ayan. Ayan oh, wala yung mga mamimili natin ngayon na sobrang tumal.
Eric kay Sir Dennis. Sir Dennis, magkano ngayon Taiwan natin ngayon? Asking price. Ha? <laughs> Halos pinamimigay. Mura, pero ba't mura talaga yung Taiwan, ano? Okay. Ito, tanong natin kay Sir Oji. Sir Oji, magkano natin puso ngayon?
Ayan, 150.
150, yan o. Bumalik ulit sa dati niyang natural na presyo, 150. Eh, yung, ano ba ito, sinibuyas?
Galyang na butel, maliliit.
Ah, galyang na butel, maliit, magkano ito?
35.
35. Isa galyang natin malalaki.
45.
45. Eh, yung ano, puti yung pati yung pula, 45.
Parehas.
Eh, yung malalaking ganun.
Ayan, malalaki, 35.
35 yan. Salamat, Boss Oji. May bonito. May sa iba yung bonito? Magkano yung bonito natin ngayon?
Bonito daw, magkano ba? 50.
50 yan. Salamat. Mukhang pagod na pagod ka, no? Ay, hirap talaga maghanap buhay, no? <laughs> Pagod na pagod yung kaibigan ko, eh.
Mainit kaya.
50. Mainit daw. Maangal siya. Mainit daw. Ano itong upo mo? Balag, gapang.
May balag, may
Magkano yung balag?
Balag. Sino sa tawad?
Yung gapang.
Dapat.
8.
Yang natira na yan, 80 na lang.
Gapang 8, balag 15.
Yan, yan.
Alam natin. Biyernes ba taga sa ba ano mo? Aurora? Mukhang may kamag-anak kami doon. Aurora, pati sa Aliaga. Yan. O, Biyernes ba?
Biyernes yung tatay ko sa nanay.
Ayun, baka, oh, baka nga. Magkano yung good na good natin luya ngayon? 90, yan, medyo mangat siya. 90, oh. 90. Yung sinibuyas mong gabi? 1,000, ayan, oh. Salamat. Ano, tulog na tulog siya. Ano? Pagod. Ayan, sa nagpapa-update nga pala ng saluyot, ito kay Konse ng ano, Caudillo. May nagpapa-update ng ano, eh, ng saluyot. Magkano ba isang ganito natin yan, oh, isang big fish?
18 po.
Ayan na, sa nagtatanong po ng saluyot, 18 po isang tali na po. Ang bigat, ilang kilo ba to?
Mga kalahating kilo pong mahigit.
O, kalahating kilo mahigit. Yan, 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 kay, ano yan. Kay, ano, kay Konse Ato ng Caudillo. Ayan sa talbos ng kamote natin, magkano?
3.20 po.
3.20. Eh, anong talong natin, madam, to?
25.
25 anong talong yan, mucho? Oo, oh, 20. <laughs> Ayan, madam. Mucho, 25. Yan, salamat. Yan. Magkano yung siling panigang natin ngayon, Konse?
Tre, ay, kan po. 35.
35. Yan. Salamat. Dito kay Madam Sit, meron siyang a miracle.
It's a miracle.
It's a miracle. Magkano yung miracle natin ngayon?
18 po.
18. Kasi maraming klaseng kalabasa. Miracle, merong Sophia, merong Suprema, may Bella, meron yung haba, may delikata. Yan, ayun yung mga kalabasa natin.
Napakainit sulit, ano? Sobrang init. Napupuna ko, konti lang yung tao, matumal yata, ano? Konti lang yung taong pumupunta.
Matumal nga po.
Oh, yan. Tama, tama yung sinabi mo.
Ala nang green, kay Mari.
Ito, sa paborito kong ate baby ko. Si ate baby ko, basta pag-uusapan sitaw, si ate baby yon.
Bulacan na lang magkano? 100 na yung Bulacan eh.
Baby is the name, basta sitaw. Yan.
Uy, kinilinda yan.
Ate baby, magkano yung Bulacan White natin ngayon?
Bulacan White, kanina maaga, 110. Ngayon, 100 yung magaganda.
Wow. Ayun, magaganda, sandaan daw. Eh, Mariposa.
Mariposa, eh, 80 asking ko rito.
Ayan, yan, 80.
Dahil pag ganun
Tapos, meron din siyang berde. Ano yung berde natin na yun?
Ano po na 110 na rito?
110. Yan, mega. 110 yung mega. Yan. Basta sitaw, si Ate Baby lang may sitaw na mga ganyan. Yan, oh. Ayun, ang palaya mo maganda, malaki ano yun. 90 ano yun, no? 90.
Kay Jomar.
Tapos, meron din siyang, ano, tawag dito. Patolang palitpit.
Hindi na 30 asking.
30 ang asking. Eh, yung kamatis mo.
Eh, 15, may 18.
Oh. 15, 18, yan. Mura pa rin talaga yung kamatis. Salamat.
Yun ang palitan ko lang nga po ito.
Alamin na natin lagay ng ating kalabasa. Magkano na ba? Ay, boss, wala si Madam. Magkano na yung kalabasa natin yung malaki?
Ay, kwan po, 22 hanggang 21, ganun po, hindi pare-parehas.
Ay, bumaba uli ano. Nasa 24 na yun dati, ano?
Kaya nga po, eh, malaro po yung presyo.
Oo nga, malaro.
Minsan mataas, minsan mababa.
Sa loob ng isang linggo, tatlo yatang best nagpapalit, ano?
Oo nga po eh.
Okay, salamat, boss. Wala si Madam Bing.
Ay, mayroon po siningil.
Hindi mo pinalayas.
May siningil po tayo ng kalabasa.
<laughs> Yan. Hindi niya maamin na pinalayas niya. Inutusan niya lang daw maningil. Okay na.
Maningil po na kumuha natin kalabasa.
Ayan, tanong natin to. Madam, magkano yung mais na dilaw niyo po ngayon? Good morning po, madam. Asking price po ng dilaw.
170 po.
170. Yung puti po.
300.
300. Kaganda ni madam, oh. Namumula-mula siya ngayon eh. Ah, ano siya, yung hiyang sa init, ano? Oh, si Madam Jackie. Salamat.
Naningil lang saglit, balik na. Oo, sayang lang itong barya.
Pere. Magkano yung super white natin, madam, ngayon, Banji? Super white po, magkano ngayon?
Tumaas po ang super white.
Wala, tumaas, magkano?
79.
Oy, tumaas nga. 790, ang laki ng tinaas. Sabi na ba, tataas yung bawang eh. Yung super white, 790. Tanong natin yung kanso niya kung magkano.
<laughs> Yung kaso naman bumaba 720.
Ang super white tumaas ng 20.
Oh, yun, oo nga.
Tsaka tatlo na ito, kuya, no?
Magkaiba ba yung pinanggagalingan ng mga yan?
Opo, iba-ibang check.
Kaganda sa video ni Madam ano, Vanji, oh, yaba. Parang lahing artistahin ang dating. Eh, yung ano natin, yung bawang natin, ay bawang natin, sibuyas natin po lang ganito. Yung good.
420.
Ito yung good na good na bawang ano.
Good na sibuyas.
Ah, bawang tuloy. Sibuyas pala, sorry. Yan, sibuyas, namamali ako. Matumal eh, no? Walang tao, no?
May isang linggo na po ang tumal.
Ayan, ayan, matumal. Tapos, mabababa pa yung ibang presyo ng gulay ngayon. Ayan, ayan, tumaas yung bawang.
Super white lang naman.
Oh, yung super white lang naman. Yan. Excuse ba, dito naman tayo sa masipag mag-ano ng siling sultan. Ito, araw-araw ko nakikita magbalot, magbabandel ng siling sultan. Walang katapusang pagbabandel. Madam, magkano na yung sultan natin ngayon? Yung good na good. 60, 70. O bumaba din siling sultan. Ito ang walang katapusang nagbabandel ng ano, araw-araw na lang. Oy, hanap buhay. Salamat. Pero magaganda yung sultan mo in fairness. No? Papaya. Alvin, magkano yung papaya natin ngayon? Ay, Harold.
10, bossing.
Oh, napakamura ng papaya ni Boss Harold. 10 lang, 100 per bundle. Yan. Ito pala, oh.
30 na tuloy.
30 na tuloy. Salamat. Ano ba yung talbos ng ampalaya?
Ate.
Ito, talbos.
Ay, hindi, ito.
Ay, na, ano, ng sili.
Down ng sili, 40 kilo.
Dahon sili. 40 per kilo. Yan. Salamat ulit, Ate Baby. Ano, ang daming kalamansi ni Madam Ibiang. Alamin natin magkano yung kalamansi ni Madam Ibiang. Yung good na good. Ay, kaganda naman pala nun. 600 daw, napakamura. Ano, kalamansi, good na good, 600, napakamura. Kawawa naman yung mga magkakalamansi natin ngayon. Medyo mababa yung kalamansi ng tinda natin ng mga farmers. Eric, anong talong to?
Mucho daw po.
Magkano mucho ka ganyan?
30 po hinihingi natin ngayon.
30, hiningi. Sa Morado.
Ganun, 25 pa rin po.
25, salamat.
Yes po.
Yan po, 10:30 na. Ang dami pa nagdadatingan. Yan na, kalamansi po natin. Inulit po natin 600. Baka may magtanong pa po. 600 po.
Diretso na daw. Para hindi na may stock dito.
Dito po ulit tayo sa kaibigang Ed natin. Yan na naman, oh. Si Don Maninok.
Boss Ed, na kaibigan kong gwapo, magkano na yung mani mo ngayon?
Kamanin natin, asking natin dyan, 1.9.
1.9, ilang kilo ulit?
May bawas pa yan, 28 kilos.
28, may bawas pa raw. Ganun kabait ang ating tindero naman eh.
Yes. Basta
Pag per kilo,
sa per kilo natin, 70. May bawas pa rin yan.
may bawas, 7, eh, bumaba yata yung mani, ano? Ah, saan ba nanggagaling yung mani natin?
Kamanin natin, nanggagaling pa rin na Ilocos yan.
Ilocos, napakasipag po ng ano, ng taong to.
Basta sabihin nyo lang ang pangalan ni Boss Dante, makakatawad kayo sa akin.
Yan. Ay, <laughs> ganun sana. Pero may binhi ka rin, di ba?
Sabihin nyo lang ang pangalan ni Idol. Happy mga pamilya din tayo.
Ayun, okay, salamat.
Pambinhe, panlaga.
Ayun, salamat, Boss Idol Ed.
Shoutout sa mga viewers ni Idol.
Ayun, ganun sana. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price o turing ng mga gulay ng mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora dito po sa ating baksakan sa palengke ng Sangitan. Tandaan niyo po ang sinasabing pong presyo ng mga kasama natin sa Kadora, sa Kadoro ay inuulit lang po natin at ayun po ang kanilang mga presyo. Tinatanong ko po yung mga presyo nila dahil hindi ko rin po alam yung presyohan ng mga gulay dito. Nag-update lang po tayo kung magkano. Araw-araw po nagbabago ang presyo ng ating mga gulay. At sa mga bago po natin subscriber sa YouTube na nagtatanong po ng ating lokasyon ng ating baksakan, andito lang po yan sa Cabanatuan City. Yan. Pag napunta po kayo ng Cabanatuan City, pag galing kayo ng Manila, Gapan, San Leonardo, Santa Rosa, Cabanatuan. Itanong nyo lang po, pagpasok nyo po sa bayan ng Cabanatuan, itanong nyo lang po sa mga magta-tricycle kung nasaan ang barangay Magsaysay Norte. Ang baksakan po ng gulay ay narito po. Malapit po to sa tahanan ng ating masipag at mabuting Kapitana Mayra Lopez. Yan po, napakamura po ng mga gulay dito sa ating baksakan. Kung ako po sa inyo, dito na po ako mamamalengke ng ating mga gulay. Lalong-lalo na po yung mga kasama natin dyan sa Manila. Marami na po napupunta dito at dito po nangangalakal ng gulay. Hindi lang po sa Manila, pati po mga taga Bulacan, Pampanga, Cavite, Laguna, at siyempre po yung mga taga-labas ng ating Nueva Ecija. Yan sa mga Aurora, dito rin po yan. At yung mga bayan-bayan po dito po sa lalawigan ng Nueva Ecija. Dito po yan nangangalakal dahil mura po ang ating mga gulay dito. Yan. Ang ating pong pag-update, bukas po ito mula Lunes hanggang Linggo. Alas 8 ng umaga hanggang alas 3, alas 4 ng hapon. Sarado po ito tayo sa gabi. Kaya yung mga nagtatanong, sarado po tayo sa gabi. Ano? Yan, marami po nagtatanong kung nakabukas daw tayo sa gabi. Sarado po.
Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you again po tomorrow. Bye-bye. God bless us all po. Ingat po tayo.